Gusto mo ba?
Um, itlog chicken.
Siguro ito covered din ng
Hmm?
May cheese.
PhilHealth yung gastos mo sa ano, dun sa pagpapaili.
Ito may cheese. Cheese na sa
Pero dapat PhilHealth number mo lang kasi yun ang usual.
Buksan mo.
Ah, hindi.
Medyo kita.
Hmm?
Kaya kailangan nila ng employer number ng PhilHealth.
Bakit?
Check
Hindi mo
Nagbablog ako.
nila kung
nilagyan na sa'yo ng ano?
babawasan. Kung ano nga yun, mm active ko yun.
Mas pag maasim eh.
Ayun yung problema natin.
Ay, dalawang ano?
Kunyari, wala tayo ng na, may PhilHealth naman talaga tayo. May hulog tayo. Bakit hindi namin? Paano pag nawalan tayo ng trabaho? So, hindi na pwede natin magamit yun kasi wala na tayo, hindi na, hindi na active yung PhilHealth natin. Tama ba yun? Doon ba yun?
Hindi na. Siguro kasi wala nang hulog eh.
Ano yan? Lugaw? Ano, ano?
Congee.
Di ba yung ano ba?
Lugaw.
Tapos,
Go to Tuwalya.
Mm-mm. Goto.
ay, goto.
Congee. Pag sa ano, no?
Korea. Ang arte ko.
Manok. Manok yung ano.
Hindi, tuwalya yan ate.
Tuwalya yan.
Ay, tuwalya.
Ah, ah.
Hindi pwede nga ito pagpaligo eh. Pag nagligo yan.
Baka hindi alam yan. Goto. Pag, pag chicken, arroz caldo yung tawag.
Oo, yan. Lugaw tayo.
Lugaw.
May sakit ba tayo?
Uy.
O, joke lang yun. Sabi. Hindi kasi mga kategory na tawag dito, di ba? Ganyan lang. Mga kategory.
Huwag ka ito na may sakit.
Parang haba-haba.
Ha?
Mahaba-haba pa yung ano.
Yung
Two, and, two, and
Last Monday,
two minutes pa.
fifteen seconds.
ano tayo Lomi.
Ba, sarap nun.
Di ba?
Dapat yun na lang sa atin.
Yan bang sinasandok?
Hindi daw masarap.
Yung sinasandok mo, ano yan?
Ay, hindi rin. Ano to? Tuwalya to?
Ano nga ng tuwalya?
Oo, yun yung sa parang
Ano nga yung tuwalya?
Towel.
ano ng ano, baka.
Be? Towel yun sa English.
Ay, yung sa baka.
Oo, laman loob, laman loob.
Di ba, be, towel sa English?
Ah,
Yung tuwalya.
Face towel. Baka hindi ko makaya sa
Mm-mm.
sarap.
girl.
Mm, sarap.
Lugaw. Lugaw para sa mga im.